<laughs> Comedy pa rin guys, ano.
Yung mga mga kapanood po netong vlog na to ni Daddy LEI Kwatsero. Yung mga viewers po ni Daddy Lei, o kung sino man po, mga followers ni Daddy, sana po wag po kayo naniwala sa mga sabi-sabi.
Shout out mo yung mga marites na <laughs> nagbibigay na <laughs> nagbibigay ng mga maling info.
Shoutout po sa mga marites dyan.
<laughs> Hindi, sa nakakamiss na lang sa'yo. Uh, sa lahat ng
Ah, mega love shoutout po sa lahat po ng nakakamiss sa akin.
ayan.
Pasensya na po kayo, baka po yung meron namang mag, ano dyan, comment pagka na-upload to. Ah, eka, bumalik na naman yan sa Donita. Ganito, ganyan. Ano lang po talaga, stress.
Hindi guys, uh, sa inyo, sa kabatiran ng lahat, ano. Normal naman sa tao ang magmahal at umibig, ano. Uh, na, kung naalala nyo yung aming vlog ni Jeros noon, may, may, may vlog kasi Jeros, di ba? Nung bago-bago pa lang ni Jojo. Tama ba, Jo? Ayun, di ba? Mas pinili ni Donita maka, makapiling si Jojo.
Tunay niya pong pangalan, Benjamin Santillan.
Ah, Benjamin kaya Jojo, ano? Magkatunog nga naman. So, yun lang ang totoo, ano? Nagmahal ka.
Opo.
Ayun.
Ng Jojo.
Ng Jojo. Ayun. So, hindi hindi totoo yung mga haka-haka nila.
Hindi po.
Mm.
Tsaka, paano po kami, paano po kami pupunta ng anak ko doon eh? Nasa Taytay Rizal yung anak ko.
Mm, dalawang taon na nang nag-aaral. Doon po sa mga nakapanood sa aming vlog, ano, nung lumipat sila, uh, nung lumipat po sila Nanay Rosario at tinransfer namin si Ekang at si Jeffrey.
Magdadalawang taon na po yun doon.
Eh, grade one pa lang si Jeffrey noon. Eh, ngayon grade two na po si Jeffrey.
Mag-grade three na.
At si Ekang po ay grade four na ngayon.
Mag-grade five na sa Ekang.
Grade five. Oh, magi-grade five na. Ayan. So, baka
Matalino talaga yung...
<laughs> ayan. So, kumustahin mo na lang yung mga ano, na, ma, sigurado ko namimiss ka lang nila kaya ganyan. <laughs>
Nahiya po kasi ako sa itsura ko.
Hindi, okay yan. Eh, nung nakilala ka, mas maano pa dyan eh. Mas malupit pa yun eh. Eto guys, nung nakilala ka, unang-unang lumitaw si Donita Rose sa YouTube, parang alambre yung <laughs> buhok nun. Pakita mo nga. Tag- Tagal mo. Ayan, oh. Ito po yung Donita nun. <laughs> Yung unang nakilala. Yung kumain ng lugaw. Oh, ayan. <laughs> <laughs> Comedy pa rin guys, ano. Ito ang kagandahan kay Donita Rose. Uh, lahat ay uh, okay.
Eh,
Hindi, hindi, hindi ka naman halatang may stress eh. Ay nga pala guys, ano, uh, sa mga kapanood nito, ito totohanan to, walang halong biro, ano. Doon sa nakakilala at nagmamahal kay Donita Rose. <coughs> Excuse. Seryoso po kasi yung kanyang spinal na mayroong may fracture, no? <coughs> Siguro po kung may pagkakataon at uh, mayroong gustong tumulong, ipa-x-ray natin para malaman lang kung ano na status. Ilang buwan na ba after nung nabangga ka? Mag-isang taon na rin.
wala pa po.
O, kasi ano yun eh, um, November, October.
Ah, November one po.
O November one. O di sa November eh, isang taon na. Ayan, ba kailangan ipa-x-ray guys dahil uh, nagkaroon ng fracture, no? At saka meron pa rin po siyang uh, dinaramdam. Ewan ko kung kaya niya sabihin. <laughs> Nabangga rin ng motor.
Dito po yun nung
Kaya mo bang, kaya mo bang banggitin dito? O hindi pwede?
alin po.
Yung binanggit mo sa akin kanina, yung nabangga ng motor.
Nabangga nga po ako ng motor sa ano, pinakabahay ba, bahay bata talaga.
Tapos merong lumabas sa'yo.
Mm, yung buwa ba yung buwa?
Mm, nagkaroon ka. So,
Mm, bukol ganyan, no?
o ngayon, uh, napa ano ba yun? Parang pinatingnan mo na. May.
Hindi pa nga po eh.
So, kailangan pati yun ipa-check up mo. Ayun. So, sige, baka sakaling kilala ka pa nila. Naiiyak ka ba?
Mm.
Naiiyak ka? Ha?
Daddy.
Hindi, paiyakin nga kita eh.
Mm.
<laughs> Ha? Sige, paano umiyak ang Donita Rose? Oh, pagtingin yan, tumutulo na luha niyan. Guys, pagtingin ni Donita Rose, tumutulo na ang luha nito.
Daddy!
<laughs> Hindi guys, na-miss ko lang si Donita kaya ganyan, ano. Ayan, sa mga ano, sa mga nag-iisip na oh, at saka iba-ibang
Hala, ano ba pangalan nung ano, yung naghatid sa ambulansya?
eh, kinuha ka ng ambulansya.
Hindi, ay, nasa kanya po kasi yung x-ray namin, sa cellphone lang.
Nasa F B ko.
Sa F B niya po.
Ah, oo, makikita pa natin. Pero mas maganda ron, x-ray uli.
Oh.
Para malaman, oh.
Ito, di, di pero makuneta, pakita ko po sa inyo.
Ay, mainit pa rin eh. Paano kaya ma...
Mainit po kasi ang panahon.
Hindi, teka.